Yan ang maganda sa may tanim guys, oh.
Nasa tingin ang kamay.
O, diba? Libre. Diyan lang yung kinuha sa gilid-gilid.
Hmm, kaya po tapos pa yun.
Ganito pala yan guys ginagawa. Oh.
Tapos sabihin mo, o dagtain yung bilao.
Kailangan gumusin. O, paano magkakatas yan?
Ah, katas na lang yan.
<laughs> Oh, gusto ko wahon.
Ay, mandi na ding. Mayroon ng ano. Ganyan siya. O, tapos,
Hindi na lang.
kailangan patanggalin yung katas. Yun pala yung ano. Hmm. Alam nyo na guys kung dapat ginugulay talaga yung talbos o ganyan lang gagawin nyo. Gumusin nyo tapos, ano, tatanggalin yung katas. Tapos huhugasan tayo, hindi na.
Hindi na. Wala nang lasa yan.
Kadami-dami nun, yan na lang natira.
Oo, hindi naman talaga balinghoy.
Aroy.
Hmm.
Ang baling bunga ay ano, dahon ng balinghoy guys. Tapos lalaw ka ng tulingan. Ayan oh. Yan yun oh, yan oh, yan. Yung mga balinghoy.
Tama o nilangaw na.
Aray ko, mainit pa. <laughs> Nilagyan mo na guys ng mga sangkap. Tubig mo na, mamaya na raw yung gata.
Sabihin mo, ano, sinong first?
Sarap!
Hindi, sabihin mo ano, sinong first?
Sarap, sarap, sarap. Ginataan, tulingan na may na may sahog na balinghoy.
Hindi! Sabihin mo.
Ito na siya guys. Oh, ang sarap. Tapos may inihaw kang isda.
Ma, magkain akong gulay, mama, tignan mo pa. Pakita mo ako, ma, ha?
Opo, oh, ito na oh, oh. Yung ginataan na talbos. Oh, dali na din. Hmm, sarap. Nakain ng gulay si Anding.
Kaya ko gulay.